Viral at pinagpipiestahan ngayon sa social media ang ilang scandal video ng isang dalagitang estudyante sa Facebook. Ang masaklap pa nga nito, siya na nga ang biktima, siya pa ngayon ang kinukutya at pinubuli ng ilan sa social media. May mga nagpapakalat pa nga ng balita sa internet na kinuha na raw ng dalagita ang sariling buhay dahil sa kahiyan. Tatlong bahagi umano ang video na kumalat sa Facebook. Kwento ng mismong biktima, may pinainom sa kanya ang sospek na kanyang ikinahilo. Hindi na raw niya alam ang mga sumunod na pangyayari. Kaugnay niyan, makakausap natin sa linyang telepono si Colonel J. Guillermo, Public Information Officer ng Anti-Cybercrime Group ng Camp Crame. Magandang tanghali po, Colonel, Sir.
Magandang umaga po, sir. Magandang umaga po.
Okay, there is a crime committed, but there is no complainant. Pero ako po siguro ang tatayong complainant dito dahil wala akong ginagawa ang sino man sa mga kinaukulan natin ngayon. Sir, pwede ho ba tugisin niyo po ang may mga kagagawa nito? Kasi ang kapal naman ho ng pagmumukha nitong mga suspect, sir, eh. Sila na nga po itong ng agrabyado, sila pa may gana na magpakalat nitong video sa internet at nangungutya at nambubuli pa, sir. So, at saka isa pa, sir, meron po mga nagpo-post niyan, although binubura nga po nung iba, yung iba naman po, repost ng repost. May magagawa ho ba ang PNP natin tungkol dyan, sir?
Opo, sir. Ang pinakauna pong gawin natin dyan, inimbitahan po namin yung biktima na pumunta sa opisina namin para magsampa ng reklamo.
Sir, no, hindi niyo po ako naintindihan.
Para yung...
Hindi po pupunta sa inyong biktima dahil nahihiya po yung biktima at ito po'y bata. Ano po?
Opo, opo. Wala pong problema po sa amin yan kasi pagka bata po ang biktima, meron pong kami mga babae na sila ang mag-iimbestiga.
Bata lamang to. Sir, for the second time, hindi po pupunta ang biktima. Kusa na lang po kayo ang gagawa ng paraan para burahin po yung mga kalaswaan, pang-api, pambubuli dito sa biktima, tugisin ang dapat tugisin, para naman po mabigyan ng hustisya itong pang-api, pambubuli sa biktima.
Yes, sir. Ang pinaka ano po kasi nito, pagka kahit po burahin natin ng burahin ang account niya sa Facebook, eh babalik at babalik po yan.
E di kasuhan niyo po ng kasuhan ang dapat kasuhan, yung mga makukulit at pasaway.
Opo. So ang pinakauna pong investigasyon natin dito, kailangan po natin malaman kung paano nagsimula ang lahat. Kasi kung bura po kami ng bura, eh talagang may bumabalik.
Paano po nagsimula ang lahat, sir?
Yes, sir.
Paano po nagsimula? Ito po, hindi ko na pinanood yung video dahil awang-awa po ako sa bata. Base na lamang po doon sa mga pinag-uusapan sa internet.
Yes, sir, sir.
Ito pong bata, siya po ay pinainom ng kung ano man po yun, siguro drugs.
Yes, sir. Yes, sir.
At matapos po siya at wala na sa sarili, ayun, kinuna na po ng video habang siya po ay winawalang hiya ng isang lalaki.
Opo.
At yan po'y pinagkakalat ngayon sa internet. At kahiyan po ang sinasapit nitong bata ngayon.
Yes, sir. So,
At siyempre sir, hindi po siya pwedeng lumantad na sa inyo. Ako na lang po dahil ako po'y nagmamalasakit po dito sa batang ito.
Oh, yes, sir. Ang pinakauna pong gawin kasi hinahanap ko po sa internet yung sinasabi po ninyo. Hindi ko pa po makita ngayon dun sa Facebook. So, hindi, ibig sabihin po, hindi siya na-share dun sa mga kaibigan ko sa Facebook.
Kaya hindi namin siya makita ngayon.
Ibig sabihin yung mga kaibigan mo sa Facebook mababait. Hindi pinatulan.
Opo.
Pero maraming mga loko-loko, sir, na pinapatulan, pinapakalat. Yun po ang gusto ko pong aksyonan ninyo. Tugisin po yung mga nagpapakalat na nirepost ng nirepost, kasuhan nyo po.
Yes, sir. So kung ano po, ibigay niyo po sa amin yung mga account na yun para makita po namin.
Okay?
Kasi kung isa-search ko po kasi kanina, hindi ko po makita kung ano yung nagsimula na yun.
Okay. Sige.
So hindi ko pa po siya nakita online.
Ibibigay po namin sa inyo. At saka, sir, pwede naman kayo magbura na magbura, di ho ba, sir?
Opo, pwede po. Pero kasi kung bura lang po tayo ng bura, sir, hindi po natin makakasuhan yung mga taong gumawa nito.
Aha, aha.
Kasi syempre, bura lang po tayo ng bura. Kasi yung file po niyan, eh, nasa sa kanila pa rin, ibig sabihin.
Pero sir, maliwanag pa sa sikat ng araw, ang nagpakalat po nito, yung mismong lalaki na katalik nung biktima.
Opo. So kailangan ma-identify po natin yun.
Kasi siyempre sir, yung biktima, hindi naman ikakalat yon, sir.
Yes, sir. Kailangan po natin malaman kung sino yung tao na yun para makasampahan po natin ang kaso.
Okay, sige. Malalaman natin yan later on, sir. Magiging pagtulungan po siguro ang maraming mga netizen na nanonood sa atin ngayon na may pagmalasakit dun sa bata. At kapag naibigay po yung info na yan, sir, kasuhan niyo po yung mga dapat kasuhan. Okay, sir?
Opo, opo.
Colonel.
Ganito na lang, sir, kung ako pwede po akong mag-suggest po sa inyo. Kung gusto po ninyo, kung ayaw po nila humarap sa pulis, pwedeng kayo kausapin niyo po siya kung kunin niyo yung mga detalye, kayo po magbibigay sa amin ng mga details.
Sige. Sige, sir, we'll do that.
Para mas mabilis po kasi kung kami po, kumbaga kasi kami, wala kaming unang, kumbaga hindi namin alam kung paano yung nagsimula. So kung maikwento po ninyo sa inyo, pwede niyo pong sabihin sa amin kung paano po nangyari para masimulan natin yung investigasyon.
Pero nandun naman po sa internet. Anyway, sir, sabihin ko sa inyo kung saan niyo po makikita yung mga site na kung saan pinag-uusapan.
Opo, opo.
Ang masama pa nga nito, sir, eh, may mga walang hiyang kumikita pa rito eh. Yung mga vloggers, nilalagay nila sa blog site nila at kumukuha sila ng mga sponsor at yung mga sponsor naman, mga walang hiya, pinapatulan, kumikita po sila sa kabila ng meron pong nasasaktan na tao.
Opo, opo, opo.
Okay, sir?
Kung malalaman po natin yan, madadamay po lahat ng mga tao na nagpakalat nito at saka yung nag-upload kasi ang biktima po nito ay minor. So, lahat po yan, pag na-identify natin, nakilala natin kung sino yan, sasampahan po natin ang kaso.
Yes. Pati po yung mga product sponsor, sir, kasi may mga walang hiyang kumpanya na pumapayag na nag-advertise po doon sa mga blog site na kung saan nandun po yung picture ng bata na nakahubot-hubad.
Opo, opo. Titignan po natin yan, sir, para matulungan po natin yung biktima.
Okay, sir. Thank you, thank you so much, sir. Colonel J. Guillermo ng Anti-Cybercrime Group ng Camp Crame. Magandang tanghali po, sir. Nasaan kayo, Commission on Human Rights, especially Gabriela? Akala ko ba kayo mga taga-Gabriela ang tagapagtanggol ng mga kababaihan na inaapi? Nasaan po kayo? Matagal na itong video na ito, ilang araw ito nakaraan eh. Bakit hindi nag-iingay yung Gabriela? Ba't hindi kayo gumagawa ng mga hakbang na para tugisin ang may mga kagagawa nito? Meron man tayong mga batas Kontra dyan eh.
Oo, yung cybercrime law.
At yung anti-voyeurism,
Ay, oo.
kahit na sabihin natin yan ay pinasa lang sa iyo, dapat binubura mo at hindi mo na dapat pinapasa pa.
Anti-voyeurism, yes.
Anong nangyari? Pinasa sa kanya, sinare, tapos ngayon, isi-share niya at ipopost niya sa kanyang Facebook.
Mm.
Dapat yan, pag may pinasa sa iyong ganung basura, burahin mo na.
Oo, be a responsible netizen.
Kawawa yung bata eh. Kawawa. Talagang niyurakan yung kanyang pagkatao rito.
Mm.
Now, Commission on Human Rights, sabi pa nga nung isang netizen eh, dapat daw yung CHR, CR na lang, alisin mo yung H eh.
Wala nang yung human.
CR na lang. Kasi ganun daw kababa na ang tingin ng marami sa Commission on Human Rights. Pag meron talagang lehitimong mga naapi na kailangan na kailangan ng tulong, ayuda ng human rights, wala sila.
Mm.
Pero kapag yung kriminal ang naapi, katulad nito, ito yung mga nag-upload sa video, yung kung sino man yung mga salarin, mga bata rin. Pag yun ay nabugbog mo, pag yun ang tinugis mo, ay bay sisigaw ang CHR, teka muna, teka muna, bakit nyo yan
Binugbog, sinaktan.
binugbog yung batang yan? Bakit nyo tinutugis yung batang yan? Bata pa yan, wala pa sa sariling pag-iisip yan at may batas tayo. Huwag niyong galawin yan. Ganon ang sabihin ng putris na Commission on Human Rights na yan. Maging yung Gabriela. Gabriela, kayo dyan, makinig kay Gabriela, mga hinayupak kayo. Wala kayong probitsyo. Wala akong karespe-respeto sa inyo mga taga-Gabriela. Really. Really. Wala talaga. Dahil ang papel ninyo ay kapag merong kayong mapapakinabangan, kayo ay sisikat, doon papasok ng Gabriela eh.
In fairness, baka hindi pa nila alam.
Alam ng Gabriela, Gabriela pa.
Ah, alam na yun, nakalat na nga eh.
Alam nila lahat.
Pahuhuli ba sila?
Ang dami nila mga tao. Eh, ang laki ng, di ba? Ang laki ng budget ng Gabriela sa Kongreso. Alam nila lahat yan. Ayaw lang nila. Siguro sabi ng Gabriela, anong pakinabang natin dito? Hindi naman kilala to, hindi naman sikat to eh. Pero kapag yan ay sikat na tao, makikisawsaw ang Gabriela. Palibasa itong bata, pobre. Di ba? At wala silang pakinabang, ayaw nilang tulungan. They won't even lift a finger. Especially these stupid human rights. Kayo mga taga-human rights, mga stupido kayo, mga gunggong, mga bobo, mga moron, wala kayong pakinabang. Tama nga yung nag-message sa akin, yung nag-comment. Alisin na yung H sa CHR. CR, kubeta lang kayo, simbaho kayo ng kubeta. Wala kayong probetsyo. Ah, wala talaga. Nasaan kayo? Ito yung mga time na kailangan na kailangan ng tulong ninyo ng isang bata na kinakawawa, binababoy, winawalang hiya.
Kasi biktima dito yung bata, di ba? Di biktima siya doon.
Biktima talaga yung bata. Ito nga, Nancy, biktima na nga siya. Siya pa ngayon yung sinasaktan, siya yung binubuli. Dapat man lang nakita ng human rights yun, protektahan yung karapatan ng bata at tugisin yung may mga kagagawa nito. Lahat, lahat. Kung sino man yun, maski na sabi mo, pinasa lang sa akin yan eh. Pero pinost mo yan sa Facebook page mo, dapat managot ka. May batas tayo against that eh.
Mm.
Kanina nakausap ko yung taga-cybercrime group ng ating PNP.
Sabi ng PNP, sige, dahil sa pag-uudyok natin, kaya mag-ingat kayo, lahat kayo, ngayon pa lang binibigyan ko ng warning, kung sino man sa inyo in possession of that video o maski picture lang nung bata, nung biktima, at inilagay nyo sa Facebook ninyo, tutugisin na kayo ngayon ng PNP. Kakasuhan kayo. Tingnan lang natin. Imbis na maawa, dapat burahin nila, tanggalin nila eh. Maawa na. May mga kapatid din naman kayo ah. May nanay kayo ah. Di ba?
Oh, wag nang i-share or i-repost.
Huwag nyo nang i-share. Patayin nyo na. Alisin nyo na agad. Huwag nyo nang patulan. Basura yan eh. Di ba? Siguro baka ipasa mo sa human rights. CR nga eh, basura. Baka human rights matutuwa. Tumawag ka na nga sa ano, CHR at sa Gabriela. Tingnan natin yung ano, side ng Gabriela.
Kaya hindi natin makausap.
Tawagan mo yung Gabriela. Yung Gabriela na yan, walang pakinabang yan. Kailan ba tayo sinagot ng Gabriela Nis na meron tayong ilalapit sa kanila? Gusto natin na sila ay makipagtulungan sa atin sapagkat merong isang babae na inapi o ni-rape, pinagsamantalahan, at we need their help. Tinatabla tayo palagi ng Gabriela eh.
Wala pa akong naalala.
Kasi ang sabi ng Gabriela, hindi, ayaw namin yan. Ang gusto namin yung mga malalaking kaso, yung mga sikat, yung kakagatin na lahat ng TV network, lahat ng dyaryo na broadsheet, yun ang gusto namin.
So, dapat controversial.
Exactly. Ganun naman kay Gabriela eh. Pag mga malalaking kaso, kontrobersyal, doon kayo papasok, doon kayo magpapasikat.
Eh, doon na lang ako sa WCD. Mas okay pa nalalapitan natin, di ba?
Buti pa yung Women's and Children's Protection Desk. Ganon din yung kubetang CHR na yan. Kubeta kayo CHR, tama yung message sa akin. Alisin mo yung H, ayan o.
Ayan, nag-flash na.
CHR, alisin mo yung H, CR. Yan yung Commission on Human Rights na yan, lintik. Yan, parang binuo yung Commission on Human Rights para protektahan yung mga kriminal eh. Attorney Jackie Digia, CHR, magandang hapon po sa inyo. Ma'am, attorney. Attorney.
Hello, magandang hapon.
Ma'am, kaya po kami napatawag para titestingin po namin kung kayo ho ba ay tumutulong din sa mga biktima bukod dun sa mga nambibiktima.
Yes.
Kasi po, yun po yung impression ng marami sa ngayon eh. Kapag mga kriminal ho, yung mga rapist na mga napapatay, na mga drug addict, drug pusher, doon kayo pumapalag.
Opo. Opo.
Pero pag biktima, hindi kayo pumapalag. Titingnan po namin, test case to, kung kayo ba may magagawa dito.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Wala na hong banggitin ng pangalan. Alam na ho siguro ninyo ito.
Opo.
Yung pong estudyanteng babae, minor de edad, na pinagpipiesta ngayon sa social media.
Opo.
Eh bakit hindi po kayo uma-action, ma'am?
Ah,
Ba't hindi kayo gumagawa ng mga hakbang na para tulungan itong bata?
yes, sir. At the moment po na makarating po sa amin yung report, dalawa pong opisina ang nakatutok po dyan. Una po yung aming mga regional offices.
Okay?
Maaari po silang magsagawa ng isang motu proprio investigation kung wala pa pong reklamong nakahain sa amin.
Gayon din naman po yung aming Gender and Equality Women's Human Rights Center. Maaari din po silang tumingin dyan, pati na rin po ang aming Child Rights Center.
Yun naman pala eh, Child Rights Center.
Opo.
Ma'am, kahit na walang complainant, kasi itong biktima, ma'am, she will not complain.
Opo. Yes po.
She will not file a complaint dahil nahiya po siya, ma'am.
Opo. Tama po yan.
Eh, nagtatago na siya dahil sa kahiyan.
Opo.
In fact, may mga balita nga na baka nagpakamatay na raw ito sa kahiyan. So, kayo dapat to gumawa na ng paraan kahit na walang complaint, walang complainant, na para tugisin yung mga salarin.
Yes, sir. Opo. Basta po nakarating na po sa amin yung report na ganyan po. Tulad po ngayon, pwede na po namin pa-actionin ang aming Child Rights Center at ang aming regional office para po umaksyon na sa insidenteng ito. At sa mas marami pong pagkakataon ay nakakatulong po kami sa maraming naaabusong mga kababaihan at mga bata.
Hmm? Ganon.
Opo.
At saka ma'am, eh, tawagan nyo na rin yung ano, yung kabaro nyong Gabriela.
Opo.
Nagiging sarcastic lang po ako.
Sige po.
Hindi nga po.
<laughs> Opo.
Di ba na?
A-action na po kami dyan sa lalong madali na panahon.
Ngayon po ma'am dapat. Alam naman, putok na putok na ho yan sa internet.
Opo.
Siguro kahit na sino dyan sa inyo sa CHR, alam na ho itong pinag-uusapan natin.
Sige po. Opo.
Ma'am,
Maraming salamat po sa pag-refer sa amin.
so maasahan po namin.
Opo.
So i-monitor po namin kung kayo talaga ma'am uma-action dito sa kaso.
Yes, sir. Uma-action po kami.
Asahan po namin, Attorney De Guia, sisingilin po namin kayo in a few days.
Okay. Opo. Okay, sir.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Buti naman.